Okay, magandang umaga sa inyo mga katito, mga katawangkin. Welcome to our daily routine, daily vlog. Ngayong araw, mamimili tayo ng paninda, pang-restock natin. At syempre, magkape muna tayo para meron tayong energy. Ay sasabay ko na rin yung paghatid sa bata. Ayan, meron po pala kaming money tree sa aming munting tindahan. Pampaswerte din yan. Plano, payo ko sa mga magbi-business, dapat meron din kayong mga lucky charm sa inyong tindahan. Bali, dediretso na kami ng anak ko niyan sa school. Gagamitin ulit namin si Batman. Ayan. Medyo maliliit na po pala yung anak ko niyan kasi nalate na rin siya ng kilos ng ligo niya. Kaya medyo nagmamadali na rin ako niyan. Medyo mabigat po pala yung bag ng anak ko kasi dinadala rin yung buong libro. Ayan. Sa pagnenegosyo po talaga, walang araw-araw na malaki ang kita. Merong mga araw na mababa lang, minsan malaki, minsan maliit, paiba-iba po talaga. Kaya tayo mga negosyante dapat marurunong tayo. Lagi tayo magtatanong dun sa mga taong nagninegosyo rin ng kagaya ng sa atin.
Oh yes.
Or sasali tayo sa mga online groups. Nang sa gayon na-update tayo kung ano yung mga strategy and mga pwede natin gawin sa ating tindahan. Kasi ang pagtatanong, wala kasing mapupuntahan yung pagtatanong, lalo na pag sa maling tao kayo nagtatanong. So dapat kung sino po yung dumadaan sa ganung pagnenegosyo, dun po tayo magtatanong. Iwasan po natin magtanong sa mga taong hindi rin naman humahawak ng negosyo. Kasi puro negatives lang din po makukuha natin payo sa kanila. Ayan po, bali medyo nag-traffic kasi may dump truck na. Dump truck ba yan? Basta nakaharang dyan kasi ginagawa yan tulay. Buti nga po, inopen na po yan. Bali sa area E po pala yan. Naputol po kasi yan tulay na yan. Bumagsak yung mga poste sa ilalim kaya hindi po yan pinadaanan. Pero ngayon open na po siya. Ayan, sobrang init po talaga niyan. Medyo naiinip na nga po yung anak ko niyan kasi banilate na siya. So, kinakabahan na rin siya kasi nakakahiya nga naman pagka na-late kami. Ayan, bali, punta na. Sa dulo ng video na po ito eh, meron po akong nakasalubong na Lalamove rider. Bali, pag wala po pala akong pasok, isa rin po sa extra akong sideline ay yung pagra-rider. So, iba-vlog ko rin po yan pag nakabiyaya ko. Ayan, yan yung school ng anak ko.
Medyo malikot lang yung video. Naglalaro sila dyan kasi wala pa pala. Kala namin late na kami. Medyo ano kasi rin yung teacher ni naman ako, magaling din, magaling magturo, saka ayaw niya nang wala siyang nalalagpasan na ituro sa mga bata, kaya medyo late na rin siya magpa-uwi. Ayan, bali na, ihatid ko na po pala yung anak ko niya, nasa loob na siya ng room. Didiretso na ako para mamili. Kakaunti lang po pala ngayon yung ipapamalengke ko dahil nakapamalengke na rin pala yung asawa ko kahapon ng hapon. Bali ngayong umaga, ang ipapamalengke ko ay yung benta nung gabi. Kaya medyo konti lang din po kasi may mga stock pa naman din po kami. Bali, yun nga, araw-araw po kami namimili kasi hindi naman po kami maramihan mag-stock. Kaya yun ang strategy namin para masurvive yung tindahan yan. Bali, bibili ako ng manok kasi nag-isda kami kahapon. So, no, para balance lang din. Hindi palaging karne, hindi palaging isda. So, yan, para hindi rin maumay yung mga bata. Diyan po pala ako namimili. Ayun, bali, nakapamalengke na ako. Kakaunti lang po talaga yan kasi nakapambili na yung asawa ko kagabi. Sinabay ko na lang din kasi sayang din naman yung gasolina. Bali, pumunta na rin ako ng Dali. Kasi mabilis din talaga yung mga item na nabibili namin dito sa Dali. Fast moving din talaga kasi best price din talaga siya. Kumpara sa mga groceries na iba, mas mabebenta mo siya ng mas mura sa mga customer kaya mas tinatangkilik. Ayan. Mas mura din yung ibang product nila dito. Medyo may mga items sila na mahal. Pero may mga kakaiba rin siya ng item pero magaganda naman. Ayan. Bali, kailangan mo lang magdala palagi ng eco bag pag diyan pa mamamalengke sa Dali kasi wala silang, may bayad yung paper bag nila. Ayan, bali pababa na ako ng tulay niyan. Yan tulay na yan. Maganda rin yung ginawa nila dyan, nilakayan nila. Dati kasi maliit lang yan eh. Tapos lubak-lubak pa. Sana nga matapos nila ng maayos yan. Kasi lagi na lang may napepending dyan pag ano. Ayan, bali sinubulit ako ng misis kong napakaganda. Ayan, siya na rin magdi-display niyan at magluluto nung pinamili kong ulam. Kasi papasok pa din ulit ako niyan. Bali, araw-araw ganyan yung ginagawa ko para matulungan ko yung asawa ko. Siyempre, pagka na may naubos naman din naman dyan, namimili din naman siya. Ayan, may Gcash din kami. May load, tapos meron din siya marshmallow. Ay, asawa ko nakaisip niyan. Meron din kaming, ayan, piso wifi. Ayun yung router ko nasa labas. Actually, tatlo yan. Inaral ko lang din kung paano mag-install. Salamat nga pala sa PC mo gawa mo kay Sir Ali, Ang pangalan nun? Alejandro, kasi tinuturuan niya ako sa vlog. Kaya meron din akong video game. Hindi na siya ganun kalakas eh. Dati, nung panahon namin, na-addict pa kami dyan. Ngayon kasi mga bata, panay cellphone rin. Yung bantay ko, oh. Si Bandoy, pamangkin ko yan. Laki ng katawan, no? Ayan, mahilig yan mag-wifi. Dati, panay video game yan. Ngayon, puro wifi na siya. Kasi, yun nga, yung mga bata ngayon, nagbago na rin yung games na nilalaro nila. Kagaya nun, di namin, na-appreciate namin yung video game ngayon. Di na din na-appreciate ng mga bata. Medyo may mailan-ilan. Pero, yun nga, minsan nga pinag-iisipan ko na ibenta. Pero, ano na kasi vintage na eh. Kaya ayoko na rin ibenta yung ganyang video game. Ay, yung anak ko maliit, yung bunso. Ayan, nag-head, shoulder, knees, and toes yan. Pero puro ulo lang yung mahawak niya. <laughs> Ayan. Bali, pinanonood namin siya sa TV, ginagaya niya yung ano, ginagaya niya yung daga dyan na nag-head and shoulder, head, shoulder, knees, and toes. Ayan. Napakabibo rin ng bunso ko na yan. Bali, binavitamins ko rin yan, Nutriplex. Eh, ayan. Nagyayakult din, araw-araw, umiinom ng Yakult yan. Dalawa sila na, actually, dalawa sila ng ate niya. Sila talaga yung main purpose ng tindahan. Araw-araw yan sila kumukuha ng mga, pag natripan na or nagutom sila, kumukuha sila. Maganda rin sa bata yan pag inom ng Yakult araw-araw. Para probiotics din kasi yan. Ayan, bali papasok na rin ako niyan.
Wow.
Malilate na ako niyan eh. Magagalit na naman si paring Mark sa akin. Ayan. Bali, yung anak ko, pinaliguan ko na rin. Diretso pasok na ako niyan. Ayan, diretso na ako kay Batman yan. Gagamitin ko na naman siya, syempre. Partner ko yan, pagpapasok kami na. Pagpapasok ako dyan, kaya inaalagaan ko rin talaga yung motor ko na yan. Ayan. Dati po pala, kung pansin nyo, may luma akong motor. Dahil lang din sa tindahan, kaya nakabili ako na to kahit papaano, may pang-service, maganda na rin akong service sa pangtindahan at pagpasok sa trabaho. Dito ulit ako dadaan sa Papela para less ang crossing at dire-diretso yung takbo. Pero magkasing layo lang din po yan mula sa amin papuntang SM. Mahirap din sa umpisa, mga paps, pagsabayin tong pagtatrabaho at pagnenegosyo. Pero sa una lang yun kasi bandang huli nasanay din ako. Kasi dati talaga naranasan namin mag-asawa, walang-wala po talaga kami. Lalo nung wala pa kaming sideline at inaasa ko lang lahat sa trabaho. Pero dahil po dun, natuto rin naman po kami. Kasi actually kahit mag-down yung sa pagnenegosyo namin, eh makaranas kami ng very down na sitwasyon.
naiisip namin na thankful pa rin kami kasi kahit papaano may pumapasok na income sa amin. Hindi kagaya noon na ang pinaka-main source of income lang namin is yung trabaho ko lang. Maganda rin na nai-prepare namin tong, syempre, yung future dahil hindi naman syempre palagi nagtatrabaho at kailangan may investment din. Kasi para sa retirement din. Although matagal pa naman yun kasi medyo bata pa rin naman kami mag-asawa. Pero sinasanay na rin namin yung buhay namin na maging productive sa araw-araw. Siyempre na kaming dalawa lang nagtutulungan at matatanda na rin naman kasi mga parents namin, so kailangan namin din tulungan sila. Nang sabi yun eh, makaluwag-luwag naman. Basta palagi lang natin iisipin na kahit nasa ang sitwasyon tayo, lagi lang tayong titingin sa mga bagay na mga meron tayo. Yung mga wala sa atin, huwag na natin masyadong hanapin. Huwag na natin masyadong pahirapan ang sarili natin. Mas maigi yung makontento tayo.
Oh yes.
Kasi pag yan po ay nasa kasanayan na natin na hindi tayo nakokontento, siguro kahit hindi naman sa pagmamarunong, kahit makahawak ka ng 1 milyon, hindi ka siguro magkakaroon ng kasiyahan dahil wala kang kakontentuhan sa mga bagay at lagi ka naghahabol sa mga meron yung iba. So, mas maigi na siguro yung mas ma-appreciate natin agad malaman natin. Ayan, tingnan niyo yung mga sideline, extra income na gagawin po natin.
Basta po, kahit saang
Palagi po natin kukumpitin yung mga expenses natin bago yung kinita. Kasi kadalasan, nakikita lang natin yung mismong mga pera na pumapasok sa atin. Like sa pagtitindahan. Pero dapat alam natin kung magkano lang po talaga yung kinita natin dun sa item na yun. Para makapag-adjust din tayo. Kagaya din sa paglalalamove rider, gaya nga na sinabi ko, nag-extra income din ako. Lagi po tayo magtatabi ng pang-maintenance ng mga motor natin. And si Kuya Lalamove Rider, nakasabay ko po pala siya sa daanan dito. Karamihan po sa mga customer ng Lalamove Rider, eh medyo pasaway din po talaga. Kaya ako, pag bumabiyahe ako, napapa-add po talaga ako. Siyempre, para di rin po sila mamiyasa. Para din sa mga papa o rider na naaabuso ng mga customer. Kasi kadalasan po talaga maamalin ni mga customer pagka pinapag-add mo. Eh sobrang laki naman, minsan sobrang bigat pa. 'Di ba? Siyempre naghahanap buhay din po yan. Delikado rin po ang pagiging rider. So dapat naiintindihan. May mga ibang rider na nakakaintindi naman at nag-a-add. Mababait din naman yung iba. Pero parang yung iba kasi, talagang parang tinitake advantage nila yung mga motorcycle rider.
Parang masyado nagkukuripot. Anyways, bali sa susunod kong vlog, abangan niyo po, iba-vlog ko po yung biyahe ko sa Lalamove Rider. Wala po akong lalabag. Ayan, kain po tayo. Nabilhan ko po yung anak ko ng vitamins kasi kaka-payday po pala namin ngayon. Ay, inuuna ko talaga yung vitamins ng mga anak ko. Yung isa yun sa mga nasa list ko tuwing kukuha ng sahod. Ayan, syempre, may pasalubong din tayo kasi
Wow.
sahod nga, payday, so kailangan pay yourself, pay your kids, pay your family, diba? Siyempre, ginagawa natin to para sa kanila. So, kailangan may napupuntahan yung kinikita natin. Siyempre, di mawawala yung para sa sarili ko. Binilan ko din po pala yung sarili ko ng sapatos kasi matagal-tagal na rin akong di nakakabili. Ano na ako eh, kasi pudpud na rin yung, ano eh, yung sapatos ko na luma. Pudpud na rin yung ilalim. And murang-mura ko lang po yan nabili, 300 pesos, 1,690 po yung regular price niyan. Bali nakasale po yan sa amin. Maraming salamat, paalam!